So grabe dito talaga sa shop na to kasi nga napakamura lang ng kanilang products and at the same time napakaganda ng mga best deals nila kasi nga may mga off sila. Katulad dito, yung price niya is nagre-range na lang ng 273 na dating original price is 992. So napakaraming best deals dito at mga coupons and at the same time free shipping siya in all orders. So napakabangis talaga nitong application. So ngayon mga kamanitek, ipapakilala ko sa inyo yung bagong online shopping application natin dito. So ito yung Temu app. So itong Temu app guys is based sa Amerika at meron na din dito sa Pilipinas. So napakabangis talaga nito kasi nga low price lang dito yung mga products and at the same time high quality and napakarami niyang amazing coupons. At bukod doon, meron din siyang site-wide sale with savings up to 70% off. At ang napakabangis pa dito sa ating online shopping application kasi nga free shipping in all orders. Okay, so lahat ng order natin dito is free shipping. Then dito mga kamanitek, meron siyang free return within 90 days. So halimbawa meron kang i-return na item, pwede mo siya ibalik within 90 days. So ganun guys, kalupit at kabangis itong application na Temu app.
Ngayon, para makaklaim kayo dito ng 10,000 pesos na bundle, so ang gagawin nyo lang, i-type nyo lang dito yung code ko. So ilalagay ko din sa description box. So yan yung code ko guys, ilagay nyo lang dito sa may search bar, then search nyo. Then automatic antayin nyo lang na may lumabas dyan. So ayan, 10,000 coupon bundle. Ang gagawin nyo lang guys, i-claim nyo lang yan. So nakalagay dyan, maglo-loading 5,000 pesos, congrats. So meron tayong 5,000 coupon bundle. Titingnan nyo lang dito guys yung mga products na pwede nyo i-bundle. So napakarami dito, i-scroll up nyo lang. Napakarami dyan katulad nito. So napakaganda kasi mga quality dito yung product and at the same time, murang-mura siya. At ang pinakamalupit sa lahat is free shipping siya kahit anong order nyo dito. So napakabangis talaga. So swipe nyo lang pataas, napakaraming product dito. Napakaraming magagandang product dito and at the same time quality. And bukod dun guys, meron din dito sa may lighting deals. So napakalupit ng mga deals dito. Katulad nitong mga product na to guys, scroll up nyo lang.
So ituturo ko muna sa inyo dito kung paano mag-register sa Temu application. So una natin gagawin, kailangan muna nyo i-download sa Play Store yung Temu application. Search nyo lang yung Temu app. Take note pala guys, available to sa Android and iOS. Search nyo lang sa Play Store yung Temu app. So halimbawa, dito na kayo sa application para makapag-register. Ang gagawin nyo lang, click nyo lang itong U dito sa may baba. Click natin. Once na maklik mo na yung U, lalabas dyan. Nakalagay dito, sign in, register. Okay, so ang gagawin natin para makapag-register, click mo lang tong sign in, register. Click natin. Then, ilagay mo lang dito yung mobile number mo. Yung ginagamit mong mobile number, yung active. So, kung ayaw nyo naman gamitin yung phone number or email nyo, meron naman choices sa baba katulad ng continue with Google and so on and so forth. So, kayo na bahala. Pero sa akin, yung gagamitin ko is yung mobile number ko. So, ilalagay ko muna yung mobile number ko dito para makapag-register. So sabi dito, enter the verification code. So magsasend niya ng verification code sa inyong mobile number. Ilagay nyo lang dito sa box. Sabi dito, add an email for account security. So kailangan natin dito maglagay ng ating email address na active. Once na malagay mo na yung email mo, automatic magsend niyang verification code. Ilalagay mo lang dito yung verification code na sinend sa email mo. Once na malagay mo na yung verification code na sinend sa email mo, yan na yung lalabas. You've added an email to your account. So ang gagawin mo lang, tap mo lang tong okay dito.
So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gamitin itong Temu application. So ang gagawin mo lang, click mo lang tong home, click home. Dito guys, same lang din sa pag-order natin sa mga ginagamit nating online shop. So hindi ko na babanggitin, so alam nyo na yan yung mga online shop na ginagamit nyo. So para makapag-order dito, click mo lang tong search bar dito, then ilalagay mo lang kung ano yung gusto mong item, anong yung gusto mong orderin. So for example, ilagay natin is slippers. Slippers. So kung makita nyo, napakaraming pagpipilian dito ng mga slippers. Ngayon mag-order tayo, for example, mag-order tayo dito. So kunyari ito, orderin natin. Para ma-order yan, kung makita nyo may add to cart dito sa baba. Kung mapapansin nyo guys, yung price niya is 309. Yung kanyang original price is 813. So meron siyang 61% na discount. Napakaganda talaga dito sa Temu app kasi meron siya mga best deals at mga discounts, mga amazing coupons sa mga gamit natin dito. Ngayon para ma-order na natin tong tsinelas, click mo lang tong add to cart. Click add to cart, then mamili ka ng kulay na available. Kunyari black. Then piliin mo yung size ng paa mo, for example 43, then yung quantity kung ilan. Kunyari isa lang, no, add to cart na natin. Automatic mapupunta siya dito sa may cart. Click natin tong cart. So ngayon para ma-order yan, i-click mo lang tong checkout dito. Click checkout. Once na maka-fill up na kayo dito sa may Temu app ng address nyo, ang gagawin nyo lang, click nyo lang tong save. Automatic magsisave yung ginawa nyo at click natin tong submit order, okay? Take note guys, yung payment methods dito is acceptable lahat ng mga electronic payments tulad ng GCash, PayPal, and so on and so forth. So lahat dito is pwedeng pwede. At ang kagandahan pa dito guys is free shipping siya sa lahat ng order. So kahit anong order mo, free shipping yan. At meron pa silang advantage guys na once na late i-deliver sa'yo yung mismong product is automatic magki-credit yan sa inyong account dito sa may Temu app ng 55 pesos. Yan, makikita nyo, 55 pesos credit for late delivery. So ibig sabihin guys, halimbawa bukas talaga darating yung inyong order kasi nga natatrack naman dito, eh na-late siya ng ilang araw, automatic magkakaroon kayo ng 55 pesos sa inyong Temu application. At ang kagandahan pa dito sa ating Temu application, meron siyang price protection policy. So ano nga ba yung price protection policy? So ibig sabihin lang, once na nag-price drop yung in-order nyo within 30 days, pwede nyo i-refund yung sobra na binayad nyo. Okay, so for example, nag-order ka ng tsinelas worth 400 pesos. Ngayon, within 30 days, pag nag-price drop yan, kunyari yung 400 pesos sa tsinelas naging 200 na lang, pwede mo i-refund yung 200 pesos. Kasi nga pagpasok sa 30 days, pwede mo siya i-refund kasi nga meron siyang price protection policy. Ano pa inaantay nyo? I-download nyo na yung Temu app dito sa Play Store natin sa ating cellphone at pwede rin to sa iOS, sa App Store nila. So sana nakatulong tong vlog ko ngayon. Once again naman, Tech PH, thank you and God bless all.